Hello mga kapatid! Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaksyon dito po sa mga usapin, mga issue po about sa bahay ni Viancy at ah, dito nga sa tindahan. Ano? Shout out mo muna sa inyong lahat mga kapatid. Sana po ay nas, nasa mabuti kayong kalagayan. At ah, dito nga sa mga usapin, issue nga patungkol dito sa kay Viancy na bahay at ah, yung tindahan ay marami tayo po dyan isyong naririnig at ah, may nakakausap din po tayo, ano? At ah, ito nga, ah, ngayon lang po ako magre-reaksyon ah, about po dito sa bahay ni Viancy na ang dami daw po na problema. Ano? Ah, ang masasabi ko po, opinion ko lang po dito sa bahay ni, ni Viancy, napakaganda. At ah, bukod tangi sa pabahay ng Kalingap, siya po yung talagang napakalaki at ah, hindi po natin masasabing basta-basta lang po ang binitawan na pera dyan. Ano, malaki po yan. Dahil tayo ay alam naman natin, may mga experience po tayo sa pagpapabahay. Ano po, ah, dito po sa bahay ni Viancy, napakaganda. Pero marami tayong naririnig na problema, bago po yan na ribbon cutting, ang daming problema, na ang daming sisihan, nasisi si Doctor Love, nasisi si Redsen, ah, marami po. Pero kahit kailan po hindi tayo nag-reaction. First time ko po itong gagawin dahil may nakiusap sa akin na reaksyonan ko kung ano daw po yung opinion ko dito. Mga kapatid, ang masasabi ko lang dito po sa pabahay ng Janayam, at marami talaga pong ah, mga nangyari daw po, ano, ah, mga binitawan na pera ng mga sponsor, pero ay mayroon daw po na talagang problema ang bahay ni Viancy. Pero wala ako dyan, hindi po yan ang tutumbukin natin, no? No, di ba? Dati pa naman, ang daming naging problema, hindi yung ilaw, ah, yung kuryente nga po, ano, yung tubig, talaga po yan ay naging problema po, naging issue po yan, ano? Ah, dahil nga dito ay, ay sinisisi si Doctor Love at si Redsen. Pero manarinig ko naman po ito sa usap-usapan po na ang pera daw po ng kuryente at tubig, iyan daw po ay naibigay na kay Supermac. Hindi lang natin alam kung ano po talaga ang tanging katotohanan. Ano po? Kaya mahirap po yung magmimo-mimo lang, yung hula-hula lang. Ano? Ah, sari-sari na po naririnig natin na reaksyon at iba rin po yung naririnig natin sa kwento, no? Pero yung kwento at naririnig ay pagsamahin na lang natin po, ano. Pero tayo dito po ay walang ah, sisisihin kung sino man po ay may mali o may kasalanan dito po sa mga nangyayaring issue sa bahay ni Viancy. Ano po? Kasi nandiyan na po yan. Siyempre, mahirap na po yung nagtuturoan. Ang kawawa po dito talaga yung naiipit. Lalo na po, ito po ay napakaganda pong ah, ginawa na pabahay ng Kalingap. Ano po? Kasi kung tutuusin po, talaga dito po, malaki po ang binitawan ng mga sponsor. Di ba? Na gusto nilang makatulong talaga po. Ano? Hindi natin alam kung ano po talaga ang katotohanan sa mga isyong ito. Kasi mahirap po yung basta-basta na lang tayong mm, manisi. Kagaya nga po dyan kay Doctor Love at kay Redsen na talaga po siya ay dito ay na tatamaan, nasisisi. Ano po? Dahil po talaga ang pangyayari po dito, parang si ah, Doctor Love at si Redsen po dito ang pinagkatiwalaan talaga, no, ng mga sponsor at ni Kalingaprab. Ngayon po ay parang lumalabas na nagtuturuan. Hindi alam kung ano, lalong-lalo na po pagdating dito sa tindahan ni Viancy, no? Na si Supermac nga daw po ay napakalaking inihingi. Ang alam ko yata po dyan, ang parang narinig ko po sa usap-usapan two hundred fifty thousand, kasama na siguro dyan, parang kontrata po, no? Malaki-malaki din po. Dahil sa ngayon nga pa daw, malapit nang matapos ay nasa fifty thousand lang yung nagagastos, no? Pero po ay dito po sa usapin, ang dami po talagang ah, haka-haka na hindi natin po alam kung ano po talaga ang katotohanan. Ano? Gaya na po sa mga may mga problema daw po ang bahay ni Viancy, yung banyo hindi magamit dahil tumutulo. Kabago-bagong bahay, bakit tumutulo na at hindi magamit ang banyo? Bakit po? Yan ang tanong, ano?
Siyempre, malinaw po yan nakasagutan. Yung paggawa ng banyo, hindi klinaro o hindi siguro nasubukan agad kasi dahil 'di ba walang tubig. Ginawa yung banyo na walang tubig. Kung yan po na ginagawa pa lang at may tubig na, masusubukan po yan bago nalagyan ng mga kisame kung yan po ay sinusubukan ano. Dahil talaga po pag nayari na ang bahay at talagang magkakaroon ng problema, malaking magagastos po yan. No? Maraming nasayang. 'Di ba? Kaya kailangan po talaga pag tayo may banyo sa taas, kailangan po yan naka ano na ang tubig. May tubig na, na dapat po yan masu- masubukan. Kasi talaga kung matapos na, na mayroon pong problema, ay naku, laking problema din talaga yan. Babagbagin lahat yan, aayusin para hindi po magtulo. Dahil kung tumulo po yan ng tubig, eh di wag na lang pong gamitin ang banyo dahil yan po ang makakasira sa bahay. No? Dahil ako po, sa totoo lang, yung bahay ko, kaya hindi ko na muna po ginalaw, ganun na lang dahil ang dami rin pong um, mali sa bahay ko po. Kaya uh, hindi ko na po yun pinatuloy na ano, ang ganun na lang, hanggat hindi po sila nababasa ng ulan, okay lang. Dahil po yung sa bahay ko po, may mga linagay na tires, pero doon po nagmumula po yung tubig na pumapasok po sa mga kisame. Kaya malaki, malaki po yung ano, kaya yun, kailangan ko po yun ipabago. Ganun din po sa babahay ni Viancy. Kaya ma- alam niyo po mga kapatid, napakahirap po talaga yung parang madalian na ginagawa. Mas maganda talaga po yung dahan-dahan. Pero uh, naiintindihan ko po yan dahil charity nga, 'di ba? Ang charity kailangan po yan madalian dahil ang inaano po yan, hinahabol yun yung oras, 'di ba? Na kailangan din po na makagawa ng iba. Kasi nga charity. Pero pag ganyan po, na malaki din po talaga yung budget ng bahay ni Viancy, kailangan po yun talaga sinigurado. Dahil sayang po talaga eh. Ang ganda ng bahay. Ganyan lang magkara- magkakaroon ng problema. Dahil ilang araw ano pa, wala pa yata ng dalawang buwan na nakalipat sila Viancy nung na-ribbon cutting yan, ay may problema na. Ano? Ah, wag na natin po yan anuhin na nandyan na yan, nangyari na, ay issue. Ang, ang, ang issue po ngayon dito sa tindahan ni Viancy. Ang comment ko lang po dito, ang masasabi ko, opinion ko sa tindahan ni Viancy, Kung yung ipinagawa po ng bah ng tindahan na yan, kung naghanap na lang po ng ah, lugar na talagang yung pangkabuhayan po talaga na doon talaga yung masasabi mong pangkabuhayan na kasi po ang tindahan, sari-sari store, bari-bariya lang po yan. Totoo lang po, bari-bariha lang po yan ang sari-sari store. 'Di ba? Tingi-tingi, bibili, ah, pabili po ang mantika, pabili ng suka, ganyan, mga tingi-tingi lang po yan. Candies, ano po ang mangyayari, 'di ba? Abala, kakatukin ka, pabili po ng candy, pabili po ng asukal, tingi-tingi po yan. Magkano lang po dyan ang kikitain? Sa bawat ah, kilo ng asukal ngayon, magkano lang po ang tutubuin? Candies, magkano lang po ang tutubuin? Tutubuin? Mabuti kung sa isang araw bumenta ka man lang ng mga five thousand, maganda po yun. Pero kung sa isang araw bibenta ka lang ng isang libo, limandaan, tatlong daan, dahil sari-sari nga lang yan po, ay abala. Dahil kahit ikaw nagpapahinga, kakatukin ka, pabili po ng mantika, o bibigyan na, yung mantika po ay takal-takal na na nakalagay sa plastic. Kaya ko po yan alam. Dahil yung nanay ko po, nagsari-sari store din po, pero lugi. <laughs> Totoo po yan, kinikwento ko sa iyo yung mga experience ko. Bari-bariha lang po yung sari-sari store. Hindi kagaya po yan ng, ng talagang pangmalakihan na. Talagang matatawag na pangkabuhayan. Ano? Pumunta ka sa palengke, kumuha ka ng pwesto. Magbigasan ka. Tinda po ng mga bigasan. Talaga iyan po ay kiklik. Ano? At sari, lagyan mo po ng iba't iba pong paninda. Yung talagang paninda na lang po na parang bagsakan. Ano? Pero um, nandyan na yan, na nagpinagawa na yung tindahan, ay sana naman po yung ginastos ng tindahan, ipinuhunan na lang po yan sa ibang, halimbawa sa palengke. Masasabi po natin na pangkabuhayan. Pero sari-sari store po, hindi ako diyang sang-ayon. Ano? Dahil nanay ko, hipag ko po, doon pa yun sa harapan ng palengke, ha? Pero ang ginawa ng kapatid ko, mas ginusto nilang mamili ng mga isda at alimango, hipon, doon po sila nag-click. Dahil iyon po ang masasabing pangkabuhayan. Kasi yung tindahan po, sari-sari, bari-bariya talaga po yan. Huwag kayong masasabi mong ay kikita talaga, mabubuhay ang pamilya nyo. Ah, hindi ako dyan sang-ayon po talaga. Tama din po talaga sila Kuya Val na mas maganda po yung ginastos nyo dyan sa tindahan na yan, ay pinuhunan nyo na lang po sa ibang lugar like palengke. Dahil ang palengke po talaga, may oras lang. Pero ang sari-sari store po, kahit kayo nyo nagmamahinga, may nangangatok na po yan. At karamihan po dyan ay hindi mai- maiiwasan ang utang. Dahil kung hindi naman tayo magpautang, ay magiging masama naman tayo at baka hindi na tayo ay bumu- pumunta at bumili sa iyo, <laughs> 'di ba? Kaya dito po sa ano, masasabi ko po talaga, marami talaga pong ah, hindi talaga maganda ang nangyari dito sa bahay ni Viancy. At ah, kung maraming ngang problema, hmm, wala akong masasabi <laughs> diyan po. Dahil iyan po ay maki- alam naman natin si Supermac magaling, magag- magandang mag-ano. Pero siguro nga po talaga ay hindi rin maiwasan talaga na magkaroon ng problema kaya po, lalo na po pag minamadali. At doon sa banyong tumutulo na hindi magamit, ah, iyan talaga ay sigurado po yan na hindi po yan nasubukan dahil walang tubig, di ba? Kaya sana po ah, mawala na po ang issue, lalo, lalo na ito si Doctor Love na yung nagbabypass po. Lalo na, di ba, ginawa daw yung tindahan, alam naman na po na mayroon talagang tindahan, bakit daw po hindi isinama doon sa bahay? At kung kailan pa daw po tapos na yung bahay, saka po daw ilinagay yung tindahan. Pero alam na daw po yan ni Supermac at ni Kalingaprab. At nandoon nga po yan sa vlog ni Kalingaprab yung tungkol dyan sa tindahan. Ano? Um, ang masasabi ko na lang po ay sana po ay magkaayos-ayos na at yung talagang gumagastos dito ay pag-isipan mabuti yung mga nagmamahal kay Viancy na mabigyan ng talagang pangkabuhayan. Isipin niyo munang mabuti kung talaga yung tindahan na yan ay makakabuti po dito sa pamilya ni Viancy. Dahil para sa akin, ang sari-sari store po ay iyan po ay bari-bariya lang po yan. Tingi-tingi. Yung panglibangan, okay lang. Pero po, masasabi niyong pangkabuhayan, hindi po. Ang maganda po dyan, yung kukuha kayo ng pwesto sa palengke at doon kayo po magtinda ng mga bigasan po talaga. Kiklik po talaga ang bigasan at uh, yung iba pa po, dagdagan nyo pa po ng iba. At uh, napakaganda po yan. Dahil iyan po ay hindi talaga yan kiklik na mga sari-sari store. Dahil naranasan ko na yan, na-bankrupt ang nanay ko, yung uh, hipag ko, hindi rin po klumik. Nasa harapan po po yun ng tinda, nasa ano po po yun, sentro pa po yan, palengke. Dahil sari-sari store po lang, ano. Pero ang ginawa nila, pinalitan nila po Namili sila ng mga hipon, alimango, mga isda, yun po kumlik. Hanggang ngayon, yun po ang hanap buhay nila at napakaganda po talaga, no? Ah, ito lang ang masasabi ko po dito sa issue talaga na ito ay pag-isipan niyo po muna. Ako, ah, yun lang po ang opinion ko. Sana po ay wag niyo mamasamain dahil po yun lang po yung talagang alam ko para sa sarili ko po o sa talagang yung bang opinion ko po ba, ano? Kaya yung mga talagang nagmamahal kay Baby Viancy at sa pamilya ni Viancy ay pag-isipan niyo pong mabuti, lalong-lalo na po kung may mga experience din po kayo sa negosyo, pag-isipan niyo pong mabuti dahil yung pong tindahan, para sa akin dyan, ay libangan lang po yan ng pamilya ni Viancy. Pero mas maganda po yung bigyan nyo ng kabuhayan na talagang doon po makikita po yung pangkabuhayan talaga. Maghanap kayo ng ibang lugar, like ah, bigasan talaga po dyan sa palengke, yan talaga po ay kiklik dahil po marami pong namimiling mga tao sa palengke. At dagdagan nyo na po ng yung alam nyong ah, magandang ibenta sa palengke, mas maganda yon, ano? Kasi kaysa sa dyan po sa tindahan na yung gagastusin nyo po, gawin nyo ng puhunan, di ba? Ayan lang po, ay nandiyan na po yan, ay di wala tayong magagawa na nandiyan na po yung nagastusan na po yung tindahan na yan, wala na tayo pong magagawa. Ipatuloy na lang, ano? At ah, diyan ako, kung yung mga sinabi ni Kuya Val sa kanyang mga live, ay sang-ayon po ako doon. Ano? At ah, sabi nga, wag i-bypass po ang Kalingap. Sila Kuya Val at si Kalingap Rab dahil sa nangyari po parang na-bypass po talaga si Kalingap Rab at sila Kuya Val na nagpagawa daw po ng tindahan na hindi man lang po daw itinanong muna kung yung tindahan na yun na itinatayo ay tama doon sa bahay ni Viancy. At ah, narinig ko nga si Supermac, dapat daw po ang poste ay pantay-pantay sa mga poste. Dahil alam niya na po yung mga sukat niyan, kaya ah, hindi niya daw po talaga nakita na ano. Ay, nandoon na yun po, ay alam niyo po, pag ah, ang tao, minsan po ay may mali din talaga. Na kagaya nga yan po na sinimulaan ang tindahan, hindi man lang daw po nagtanong-tanong, no? Kaya mahirap din po talaga ang ganitong sitwasyon. Kailangan tayo laging makipagkomunikasyon kahit hindi man si, si Supermac ang gumawa, sana tinanong muna kay Supermac kung saan talaga doon ang tamang Mm, tayo ng tindahan. Yun po doon talaga. Kaya po minsan ang mga issue, mga nangba-bash, wag na natin pong i-bash, wag na natin ipalakihin, ano? At kami naman pong mga reactor, nagre-reaction lang po kami. At ah, ako naman po, may alam din po mga kwento-kwento. Kaya po ay tayo hindi basta-basta nag-ano. Kaya Doctor Love, wag naman masyadong mm, ang tawag doon, yung puro bulong. Magtanong muna tayo bago magbulong-bulong. <laughs> Ka- Kaya sa'yo nasisisi at kay Redsen po ang lahat. Dahil kailangan po lagi tayong makipag-communicate, lalong-lalo na po dyan sa tindahan na yan. Ano? Ah, ang masasabi ko lang po ay dito, ituloy na lang. At ah, kung may paraan pa yung banyo ni Viancy ay ayusin kaagad para naman magamit naman po yung banyo sa taas. Ano? Ayan lang po mga kapatid, wala naman po masyado akong masasabi. Basta ang masasabi ko lang, go go lang, love love na lang, 'di ba? Eh, wag na lang tayong mambabas. At ah, sabi nga ni Kuya Val, wag na munang i-vlog si Viancy. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you po sa inyong mga viewers na nagmamahal kay Malou Delos Santos at dito po sa Kalingap. Tayo po ay lablaban na lang po. One family, one Kalingap po tayo. Suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna at Kalingap Rab at si Ido po at si Dan. Ayan, marami pong salamat. Bye-bye!